<laughs> Naunsa ka, nak? Naunsa ka, nak? Ha? Naunsa ka? Bibi. Naunsa ka, bibi? Bibi. Naunsa ka? Papi. Naunsa ka, papi? Papi. Naunsa ka, oy? Naunsa ka, oy? Naunsa man ang tiil? Naunsa man ang tiil sa akong bibi kong trititin? <laughs> Naunsa ning tiil, oy? Naunsa ning tiil sa akong bibi, oy? Naunsa ni ito gani Mama Lisa ang tiil, bi? Ito gani ang tiil, bi, naunsa, bi? Ngano makalit man lang ni kitiw ang tiil? Sus, ka cute og tiil nimo, iho, oy. <laughs> Bibi kay ni nako, oy. Bata na gamay. Bibi kay ni nako kong anak, oy. Anak! Say good morning, iho. Ina guys, nandito pa din kami sa tindahan ni Mama Lisa, guys. Yan, mainit ang labas, guys, oh. Pero nandito pa din kami sa tindahan, guys. Nagtambay kami dito kay in kaso mag uh, aftershock ug balik, guys, dali ra mi kagawas, guys. Yan, doon nakita ni Papi yung uod, guys. Mabuti na lang nakita ni Papi. So ayan, good morning everyone. Uh, magpray lang po tayo palagi, guys, na uh, huminto na po yung itong uh, aftershock. Yan si Papi, oh, palaging takot po ito, guys, oh. Parang nakatulala palagi si Papi, guys. Minsan nakapikit ang, man- ang mata, minsan bumuka ang kanyang mata, at minsan nakatutal, nakatulala siya, guys. Ganito po si Papi. Ah, nag-aftershock na sad, guys, oh. Nagsige na lag aftershock, mga palangga. Nag-aftershock na sad, guys, grabe. Sana man yung aftershock, mga palangga, oy. Palagi na lang nag-aftershock. Anong nangyari sa mundong ibabaw? Anong nangyari sa mundong ibabaw? Ayan, good morning everyone. Samahan niyo po kami dito ni Papi, guys, sa loob ng tindahan. Dito lang po muna kami magtambay. Matakot na po akong pumasok sa loob ng bahay, guys, kasi ano, konkreto po doon sa bahay, guys. At pag ano, pag lumindol, guys, ayan. Pag bumalik agad yung pinakamalakas, guys, takot na po ako talaga, guys. Iwan ko po anong mangyari na sa akin.
Hanggang ngayon, takot na takot pa din ako guys. So, ayan, today is October six. So, October six na ngayon guys, two thousand twenty-five. Patuloy pa din ang lindol. So, ayan, hindi pa rin nauubos yung aming uh, nervyos guys dahil po sa takot. Pati yung mga manok dito, mga aso, takot, takot lahat guys. Ay. <laughs> Excited ba ya, oy? <laughs> Moabot ra man gud turong sudan? Oh, moabot ra turong sudan nato. Kaon kag humba. Humba anak. Oy. <laughs> Oh, unsa man na anak? Sige paminaw sa bata. Hala, sige paminaw. Oh, hala. Sudlay man na. Daghan kay buling atong sudlay. Unsay imong paminaw? Ha? <laughs> Bless mama be. Taga Santo. Ayan po mga palangga, ito lang po muna ang aking update ni Puppy. So as usual, nandito pa rin kami sa loob ng tindahan. <laughs> Hindi pa kami nakapasok sa bahay guys kasi takot po kami sa earthquake. Scared, scared of earthquake. Dito kami nagtambay sa labas. Sa labas at dito sa tindahan mga palangga. Takot pa. Getting nervous. So until now, patuloy po pa rin ang aftershock. So thank you for watching. I love you all, ma. Maraming salamat po sa lahat.